Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang paglipat na ng ibang kupunan ni Jaxson Hayes. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang official na pagpirma ng bagong kontrata ng dating player ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga si Jaxson Hayes sa mga manlalaro ng Los Angeles Lakers na meron pang ang natitirang player option sa kanilang team na pwede niyang kunin ngayong off-season. Ngunit makalipas ang isang linggong paghihintay ay hindi pa rin nga siya makapagdesisyon patungkol dito, hindi katulad kay Christian Wood na hindi na nagdalawang isip sa pagkuha ng kanyang player option. Kaya nangangahulugan lamang nga nito na malaki na nga talaga ang tsansa na hindi nito kunin ang kanyang huling taong kontrata sa Lakers at magiging isa na lamang mga siyang ganap na unrestricted free agent. Ibig sabihin, mapipilitan na nga ang kanyang team na kumuha na ng pinakabagong sentro na ipapalit nila sa kanyang pwesto. At base nga sa kalalabas palang na balita, isa pa rin nga sa mga nangungunang big man na posibleng ipalit ng Lakers kay Hayes ay ang 7'4" na batang big man na si Zach Edey na pwede nilang makuha bilang 17th overall pick sa darating na NBA draft. Maging si Shaquille O'Neal nga mga K-Trops, ay humanga at approve rin naman sa laro nito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na pagpirma ng bagong kontrata ng dating player ng Los Angeles Lakers. Marami na nga sana mga katrops, na mga fans ng Los Angeles Lakers ang umasa na makukuha nilang muli ang kanilang dating player na si Malik Monk mula sa Sacramento Kings since unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang pinirmahan noong 2-year contract sa kanilang kupunan. Kaya siya na nga ang magdedesisyon kung saan kupunan siya sunod na maglalaro o kung babalik ulit siya ng Sacramento Kings. Plano nga daw po nito na kumuha ng mas malaking kontrata ngayong off-season, which is hindi rin naman kayang ibigay sa kanya ng Kings kahit meron man silang bird right sa kanya. Kaya dahil sa kalagayan ngayon ni Malik Monk ay pwedeng-pwede na nga talaga siyang kunin ng Los Angeles Lakers once na magsimula na ang free agency. Sobrang nangangailangan rin naman nga siya ngayon ng sixth man na mapagkakatiwalaan pagdating sa pagtatala ng puntos, kaya ito na nga ang pinakasaktong player na dapat nilang kunin sa lalong madaling panahon sa pag-a-average pa lang nito ng 15.4 points at 5.1 assists per game sa kanyang 44.3% shooting. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga natuloy ang pagpapabalik ng Lakers kay Malik Monk since ibinulgar na nga po ngayong araw na official na nga daw itong pumirma ng 4-year, $78 million contract sa Sacramento Kings na merong isang player option.
Kaya sigurado na nga na mananatili ito sa Kings sa mga susunod na taon sa NBA. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.